Magandang umaga dyan mga ka-farmers. Ito yung mag-update tayo tungkol sa kalamansi. Ito di ba yung nakaraang buwan ko palang hinarvest o nakaraang dalawang linggo. Ito mga ka-farmers, yung dati kong na-video na maliit pa lang, yung parang gamunggo o mais, ito malaki na. Halos mga one month na lang ito for harvest na ito mga ka-farmers. Sa kabila ng init ng panahon, medyo lumaki-laki rin sila kahit gano'n, kahit medyo mainit. Tsaka mga ka-farmers, ito para magbubulaklak naman uli siya. Oh, ayan. Ito. Ayan oh. Yan, may mga puputok naman yung mga bulaklak niya. Ayan oh, may ito, may bulaklak na mga ka-farmers oh. Ayan. Kaya patuloy lang mga ka-farmers yung bigay ng bunga ng kalamansi. Ayan oh. Ito nga, halos konti lang yung nabuong bunga dahil sa sobrang init ng panahon. Yan mga ka-farmers oh. Pero okay na rin yun. At least may nabuo siya. Kasi medyo nang humina yung tubig na pandilig namin. Ayan oh. Yan mga ka-farmers. Maraming bunga may. Ayan oh. Tingnan mo mga ka-farmers. Ayan oh. Kaya maganda yung yung kalamansi pangtanim, pagkakakitaan. Talagang kikita ka na, income ko ito ng monthly income. Pag-aala, kailangan lang tamang pag-aalaga lang mga ka-farmers. Ito mga ka-farmers, tinapunan ko ito ng abono sa ilalim. So dinidiligan namin. No, maliit pa dito, ang dami. Pag sakaling inulan to ng malakas mga ka-farmers, yayabong na naman yung dahon, yung sa mga sanga niya. Kasi sobrang init nga ng panahon, talagang hirap siya. Kaya no, daming bunga. Kaya yung dahon niya parang naninilaw nga. Sa kaka-farmers, marami ng bulaklak siya oh. Ayan. Bago pa lang lumalabas yung iba. Sana ito mabuo na lahat kasi yung nakaraan, halos one fourth lang siguro yung naging bunga. Nakaramihan nilaglag. Ayan. Sobrang init ng panahon kahit hanggang ngayon init pa rin. Halos nagpo forty-four, forty-three degree Celsius dito sa amin sa Palawan. Kaya hirap minsan dali ng kalamansi yung sobrang init. Yan mga ka-farmers oh. Tingnan nyo.
Halos two days nagdidilig kami dito, kaso lang medyo humina yung tubig namin. Kasi parang tuburan lang yung kuha namin sa ilalim ng bato nang gagaling. Hindi deep well. Maganda sana sa mga deep well o di kaya sa ilog. May ilog din dito mga ka-farmers, medyo malayo-layo kasi dito sa kalamansian namin. Yan o. Kaya kailangan magbili kami ng water pump. Ayun. Mag-update ako ito mga ka-farmers tuwing kung mag sakaling mag-harvest na kami, awa ng Diyos. Ayan mga ka-farmers, ito nilinisan na namin yan. Taniman namin uli ng gulayan. Kasi medyo malapit na yung tag-ulan. Pa-repair ko ito yung kanya, pinakabalag ng gulay. Dati kasi tinam, tinaniman ko, hindi nakaka-recover, sobrang init. Lahat ng mga balag namin ito, papaayos ko na para taniman uli. Mga ka-farmers, oh. Marami nang bumubulaklak siya. Hirap siya talaga sa init. Na yung mga dahon ng kalamansi parang tumitigas-tigas. Need niya talaga yung maraming tubig. Kasi yung ulan, maganda yung ulan eh. Parang oxygen pa yan eh. Parang may hanga pang abono. Kaya pinakadabis talaga yung ulan sa tanim. Yan mga ka-farmers, oh. Malalaki na yan. Kaya sa mga viewers ko ngayon dyan na may mga lupa na walang tanim, ini-encourage ko kayo magtanim kayo ng kalamansi. Magpatanim kayo kaagad yung maramihan para once mag-harvest kayo, makikita nyo kagad yung volume yung kita nyo. Ayan. Hindi kayo magsisisi once magpatanim kayo ng kalamansi. Kasi malaking income sa kalamansi. Lalo pag yung lupa mo medyo maganda. Ma, pag tinanim mo sa magandang lupa kasi, yung malaking bulas yung kalamansi mo. Ayan, parang sa daming bunga. Ayan, halos one fourth lang nga ito yung bunga niya na, na tumuloy. Karamihan bumagsak. Sobrang init. Pero bumubulaklak naman uli siya. Kaya patuloy lang siya bumibigay ng bunga. Lalo pag inulan to ng malakas mga ka-farmers, lalabasan naman ito ng maraming bulaklak. Kasi pag once nilabasan niya ng maraming bulaklak, magiging bunga uli siya.
Hindi ko na ito na-spray ng foliar para sa dahon kasi baka mahirapan sobrang init. Sakaling bumagsak na lang yung ulan, saka kayo mag-i-spray. Applyan ko rito ng mga organic na ginagawa ko minsan. Yung mga fish amino acid, saka yung microorganism, yung indigenous microorganism, yung I M O. I-apply ko rin dito. Saka yung mga fermented fruit juice, yung pampabulak, pampabulaklak siya. Yung medyo mayaman sa potash yung mga prutas na ginagamit namin. Yung mga ka-farmers, no? Bali ito mga ka-farmers, naulanan na rin ito mga dalawang bisis, kaso lang mahina. Kaya yung mga damo dito tuyo pa rin. Ayan, no? Kaya hirap pa rin. Yung mga ka-farmers, oh. Dito ito mga ka-farmers sa Caramay, Roxas, Palawan, Philippines. Yung farm na ito. Medyo patag at saka bulubundukin yung area na ito, mga farmers. Sa mga manonood ko dyan, salamat sa inyong pagpanood ngayon. Sana po paki-like and share nyo yung aking video ngayon. At saka paki-subscribe nyo na rin po ang aking mumunting YouTube channel. God bless you all. Sana huwag kayong magsawang manood. Pang lagi kayong ma-update sa mga susunod ko pang video. Ganon din sa mga subscriber ko dyan. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe at patuloy na pagsuporta. God bless you all. Hanggang dito na lang mga ka-farmers. Happy farming. Thank you for watching. Bye bye.